Ang tawag dito, ang mahal ng kilo, one thirty. Hi guys! Ang tawag dito, ang mahal ng kilo, one thirty. Hayaan niyo po yung background dyan guys kasi katatapos ko lang maglaba. So, I think I deserve magmukbang. Namaste sa lahat. Pasensya na kayo guys na kailangan ko ding mag-filter kasi katatapos ko lang nagkasakit guys. Four days po flat in bed talaga ako. Pero still, namamalansya po ako, naglalaba, nagtutupi, naglilinis ng bahay, nagluluto, even I'm sick. Ganun no? So, <laughs> kain tayo. Binigyan ako ng sister-in-law ko ng ito, paborito ko to siya na fruit, si orange. Shuntala po, dapat ito mga fifty seventy lang to eh. So, mukbang natin. Sige, tara, let's kain tayo. Lemon is life. So, continue na tayo guys, kakain ito. Orange. Lumipat ako kasi baka itim ako lalo. Masyadong mainit dun. At saka yung mukha ko guys, parang mukha talagang hospital. Kasi nga, apat na araw na hindi lumabas ng, ano, ng bahay. Kahit ngayon mukhang may sakit pa rin. Mm. Sarap. Mm, sarap. Kahit limang kilo pa. Kayang-kaya kong ubusin guys. Shout out po dyan sa mga subscribers po ni Madam Mela, Filipina in Nepal. Maraming salamat po sa pag-subscribe niyo sa akin. Namaste. Utang na loob ko po yung panunod niyo sa akin. Guys, yung ano, yung, yung YouTube ko, mag-isang taon na. <laughs> Ngayon, ninety-six, ninety-six point six six na yung sweldo ko. So, three point three four dollars na lang ang kulang. So, push pa more. Sana wag niyong i-skip yung ads para naman makasweldo na ako. This time guys, yung sweldo ko sa YouTube ay bibigay ko sa nanay ko dahil nawala na, na naman yung mobile niya. So, pangregalo ko sa kanya.
Yung sinusweldo ko po sa, sa YouTube, sa Facebook, pinapadala ko po yan sa family ko sa Pilipinas. Kahit kunti lang, pero iba paano nakakatulong din naman. Grabe na to guys. So ito yung yung sobra kagabi kasi birthday ng brother-in-law ko. Tapos pumunta sila ditong lahat sa amin. So dito sa Nepal guys, talagang normal lang na may ano, may cake. Kasi yun ang sa atin, pansit. Pero dito sa kanila dapat may cake talaga. At saka yung nag-birthday celebrant, siya po yung namimigay ng mga chocolate. Talagang necessary talaga yun na magbibigay siya ng chocolate sa mga taong nag-a-attend ng birthdays niya, or magbibigay siya sa school kung estudyante siya, kung sa office siya, magbibigay siya sa lahat ng mga office mates niya, ganun. Tapos yung mga mga tao na nag-a-attend po ng birthday, sila kailangan sila magbigay ng either pera, <laughs> either pira, kwarta, or um, gifts, ganun. So, mas prefer po nila guys na makatanggap sila ng pera, perahin na lang kaysa naman gift. Kasi pag gift, minsan gusto natin pero hindi nila gusto, 'di ba? So pag pera naman kasi, mabibili nila kung anong kailangan nila, kung anong gusto nila. Bakit ang laki ng eye bags ko? Ayan o. So shout out po sa inyong lahat dyan mga guys. So ubusin ko yung cake. Sobrang stress talaga ako ngayon. Struggle ako dahil <clears throat> ang libangan ko lang sana ay dapat sumasayaw-sayaw ako. Kasi nga, basta sabi niya, nag-i-enjoy daw yung mga tao sa sayaw ko. Kaya nga, binibigyan ako ng mga stars, gano'n. <laughs> Mga tala sa mga sa sayaw ko dyan sa ano sa F B. Pero sabi niya, oh, nag-i-enjoy sila, pero tumatawa din yan. Ano pang klase yan? Pero para kasi sa atin, di ba, kumakanta kahit sintonado or sumasayaw. <laughs> Hindi naman malambot yung katawan, pero sumasayaw pa rin. Kasi yun nga yung stress reliever ko. Pero yun nga, ayaw niya. Ayaw niya. So, para walang gulo din, hindi ako sasayaw. Pero gusto ko talagang sumayaw yung ano, yung bagong remix ng Apata, Apatu, at saka yung ano, Butsiki. Gusto ko talaga. Paborito ko yung Butsiki, guys, na kantahin at saka sayawin. So, gusto ko yan. Kasi miss ko yung tatay ko. Paborito yung tatay ko eh.
A few moments later.
Hi guys, so nandito kami sa Bhatbhateni kasi marami mga damit dito. So, ano talaga guys, fifty percent, sixty percent discount po kasi Christmas sale. So, punta kayo dito, mayroon din dito mga cosmetics dyan. Ayan, mga cosmetics from Thailand, from Korea. Dito, Christmas na talaga sa Bhatbhateni guys. Ayan. Yung ano ko, bibili lang ng jacket kasi mura lang dito. Basta, ang dami-daming discount. Ayan. So, alam mo naman, naghahanap tayo na <laughs> medyo maka-discount, diba? So, punta kayo dito guys. I think baka, hindi ko alam baka sa lahat ng Bhatbhateni, pero dito sa Naxal Bhatbhateni, mayroong mga sale-sale na ganyan. So, andyan na yung ano ko, video. Hindi siya alam na video na siya. Ay, yan lang po.
Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to?
Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh.
Kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako nang dahil sa'yo. Oh, Napakagandang tala ang aking nakita, nagsilbi itong pang-akit sa aking mga mata.
Now it's moving. Ito kaya sa akin guys. So ayan, ito kasi medium size siya. Oh, si Gigi nagagalit. <laughs> Sandali lang. Just second. Oh, ito parang gusto ko to kasi maganda to. Oh, ayan oh. Medium size siya. Sandali lang. <laughs> Exi na, exi na. So ito kasi wala pa akong cream color. <laughs> So ito na siguro. Thank you. Oh, yeah, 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 yeah. Grabe, ang daming tao guys. So wala pa akong cream na jacket. So gusto ko to. Hindi naman siya ukay-ukay. Bali, dun sa taas kasi ng Bhatbhateni. Tas ni transfer nila dito kasi sa sobrang daming tao, hindi enough yung space nila. So nandito sila. Sobrang daming tao talaga. So, ito kaya sa akin, cream. Kasi wala pa akong cream. Okay ba? Bagay ba? Kasi nandito pa yung A T M ko. So, siya magbabayad. Siyempre. Ayan sila. Busy-busy sila doon. Okay kayo dyan. Okay kayo dyan.
Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to?
Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh.
Kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako nang dahil sa'yo. Napakagandang tala ang aking
So, ito na po guys, yung nabili namin jacket para sa anak ko. Isa, dalawa. Yung sa akin. Kalo lang. <laughs> Kalo lang sa akin. So, pauwi na kami guys kasi syempre nakabili ng kung ano-ano. <laughs> Maganda talaga pagkasama yung A T M. Ano. May mga vegetables dyan. Ayan. Papa, kakro! Papa, kakro kinupar sa kakro.
Tinamad na magluto guys. So dito na daw kami bibili ng pagkain dyan sa K F C.
A few moments later.
<sighs> As in, sobrang nakakapagod talaga guys. Kasi pagdating ko dito, syempre, nagluto pa ako ng rice, tapos soup, tapos pinagay ko sa anak ko. Ginawan ko ng salad yung asawa ko kasi sa gabi hindi siya kumakain ng rice, salad lang. At saka ano, fruits.
A few moments later.
So, wag na natin patagalin. Kainin na natin tong cake na to na sobra <laughs> leftover po kagabi. Mayroon pa tayong ano guys, background dyan. Kasi nga, nagad ba, nagbilad ng mga labahin. Anong tawag dyan? Dito sa Nepal guys, pag nagkakasakit sila, hindi sila kumakain ng karne. Pero asawa ko, alam niya, pag nagkakasakit ako, gusto ko karne ng karne. So, as in talaga yung straight four days na may sakit ako. <laughs> Ang saya-saya kasi palaging manok yung ulam ko. Siyempre ako din nagluluto, ano, kasi wala naman dito yung mga biyenan ko. Umuwi sila sa village nila. Kaya sarap na sarap ako. Palaging chicken. Sige, today chicken, bukas chicken, sa makalawa chicken, lahat na lang chicken. <laughs> Bahong iti na ngayon. <laughs> Ay, Diyos ko. Di na nga. Saka ang bagal kong kumakain guys kasi mayroon akong problema, indigestion problem. Kaya dahan-dahan lang, take it easy. Kahit ba naman sa pagkain, bilisan eh, magtatrabaho, mabilis na nga. Magsalita, mabilis din. Dapat sa pagkain, relax, take it easy. Hmm. Leftover to eh. Sarap ng cake. Pagka sa ano, sa Youth Friend Bakery, wala talaga siyang ano, walang, walang halong tubig. So, masaya naman ako ngayon. Kasi, natuto na ako magluto dahil, marunong naman talaga, marunong ako magluto. Kahit noon sa Pilipinas, nagbibinta nga ako ng spaghetti, ng biko. Nung nag-aaral pa kami dalawa ng asawa ko. Pero tamad lang talaga ako magluto kasi ang tagal ko magluto tapos hindi naman ganun kalaking kitchen namin, maliit yung kitchen namin. Tapos yung mother-in-law ko, pag nagluto niya, gusto siya, sarili niya yung kitchen. Pag nagluto siya, ayaw na, ayaw niya na nandun ako. Mm. Kasalanan din niya kasi sinanay niya siya nagluto for twenty years. Ang sarap talaga siya magluto guys, yung mother-in-law ko. Bali kung nagluluto ako, maitsapwera lang yun, sayang di ba? Ang dalawa pa lang to. Isang kilo yung binili ng sister-in-law ko sa akin. Kahapon pa ako naghihingi ng asawa ko ng orange, di talaga ako binilhan. Buti na lang yung sister-in-law ko bumili nito. Kasi may pumasok kanina dito sa compound namin ng ano, yung mga, mga bicycle na nagbibinta ng mga fruits.
Mahal na yung one hundred thirty guys. Kasi dapat nga nito, nung una dapat thirty rupees lang to, fifteen pesos per kilo. Grabe talaga yung pag-increase. one hundred thirty na ngayon, o diba? one hundred times. O M G, ang mahal talaga. Parang hindi na ako makalunok nito kakakain nito. Saka dito sa Nepal, pag kumain nito guys, dapat sa sunshine. E pag doon naman ako kumain sa sunshine, baka maging nugnog pa ako. <laughs> Diba? Pagkatapos kumain. Maasim. Hmm. Asim siya. Pasensya na po guys na marites lang muna itong ano, itong content ko. Marami po akong video pero wala pa akong time mag, ano, mag-edit kasi kailangan ko mamalansa. Yun lang.
So, ayun na po guys. Nandito na po kami sa bahay. Ito na lang po ang hindi ko pa napakita. So, sa akin ang binili ng asawa ko ay itong shoes. So, para pang Christmas party. Kasi mayroon po akong ganyang kulay na ano, i-prepare ko na lang. So, yun lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Please don't skip the ads po kasi malapit na tayong magkasweldo. Yay! Thank you, thank you. Please like and subscribe. Flora Paudel in Nepal. Maraming maraming salamat po sa inyo guys. Namaste. God bless you po. So, yun lang. Thank you, thank you po. God bless you all. Thank you. Bye. See you.
Hindi pa pala tapos. Sarap. Maasim. Magtatapos na. Bye. Namaste.